Ako iharap. Sa'yo lang.
Aray.
Pag ganitong edad na, hindi na uso,
Yan mga boss. Pamassage ta kay
hindi na uso ang ano,
nanakit namang mga kalawasan.
basta the age of ano, thirty, alam mo na yun. <laughs>
Dati mga boss, nung mga teenager pa ako, laging amoy bibi kolon. Ngayong mga thirties na, <laughs> amoy haplas, amoy ipikasin. Pastila ng buhay. Kaya pahilot tayo mga boss. May nakuha tayong mas- masahista na ano, libre. Ah. <laughs> Sarap mag <laughs> Sarap magpahilot. <laughs> Pahilot ako. Sakit ang kalawasan.
Hindi na talaga pwede mag ano.
Mm-hmm.
Yung
Ay, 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 ay. Oh. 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 <laughs> Sarap magpahilot.
Parang, parang kang yung mga inchik na ano ba?
<laughs>
Mga inchik na.
Yan. Ganyan maghilot. Galing ano yan? Graduate yan sa ano?
<laughs>
<laughs> Hmm.
Ay, hindi na ako marunong.
Sarap pagpahilot mga boss. Kaya kung gusto nyo magpahilot, punta kayo dito sa bahay. Ah, sarap po. Ah, ah, ang sarap. <laughs>
Buang.
Ayan. Sarap magpahilot mga boss tuwing matulog kasi parang ano, ma, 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 ma-relax yung mga kalamnan na natin. Uh, ayan, sarap. Oh, oh, lumalagotok. Oh, ay, oh, oh. <laughs>
Tama na.
Ayun mga boss, bilis na tapos kaya salamat sa inyong pagpanood at please follow niyo naman page ko mga boss. <laughs> Sarap pagpahilot. Oh. Yan. Mm. May uh, masahista natin, no? <laughs> Nakasakay pa yan. Masahistang mambubugbog. Alright, bye-bye.